Oh, ito, maganda to, ma'am. Paano po kung meron akong illegitimate siblings? Ah, hindi pala, hindi pala. Paano kung merong illegitimate siblings? Ilalagay po pa rin ba ito bilang dependents?
Depende mo basta, is he under your care?
Anak. Illegitimate.
Illegitimate na children? Oo naman, syempre.
Oh, basta anak.
Anak mo yan eh. Ah, basta anak mo, sa'yo, ha?
Illegitimate, legitimate, oo. Wag lang anak ng iba, di ba? Oo. Yan. Good morning, ma'am, sir. Saan pwedeng kumuha ng age waiver? Siguro itong tanong na ito, mga meron pang Olympics yung mga talent, no?
Okay, sa NAPOLCOM, National Police Commission, dyan na ang age waiver.
Ayan, okay. National Police Commission po, yung kukuha ng age waiver, ah.
NAPOLCOM.
Good morning, sir, ma'am, watching from Hiningaran, Negros Occidental. Sir, pag di pasok sa BMI, disqualified agad?
Yes.
Siyempre naman, di ka pasok.
The first stage na pag-report nyo sa mga camp, sa mga regional offices sa recruitment, the first activity is the BMI, Body Mass Index. So, the BMI, sa BMI, we are using the machine, the BMI machine. Walang human intervention. So, nakita nyo naman siguro sa mga previous videos ng Tambayan at saka ng PRSU NCR kung ano yung BMI machine.
Process, oh.
Yes. Tutungtong lang kayo doon, magsasalita yung machine kung ano yung age, kung ano yung height mo, ano ang weight mo, ano yung BMI mo.
Tapos na. Uhusgahan ka na.
So the passing is 26.5 sa male and sa female, 26.5. Pag more than that, it's ano na, overweight na. So better luck next time. Trim down, ganun.
Ma'am, merong sigurong may mga nagtatanong na tungkol sa paghahanda sa BMI. Since ba na may mga malapit dito sa atin sa Camp Bagong Diwa, dito sa PRSU NCR, pwede ba nilang puntahan dito para makapag-BMI sila gamit yung machine natin?
Yes, oo. Actually, we are encouraging those na malapit dito or kaya mapadaan kayo dito sa kampo. Then, punta lang kayo dito sa opisina namin, di ba?
Yan, oo. At least ngayon alam na nila, ma'am, di ba?
Oo.
Alam niyo na kagad, di ba? Yung po mga malapit dito sa Camp Bagong Diwa, dito po sa Taguig, at yung mag-apply po dito sa NCR, ready po yung ating machine dito for BMI para malaman niyo po kung, kasi kung dito pasado ka na, abay pasado ka na sa, oo, parehas lang, oo.
Yan naman yung gagamitin din natin doon eh. Oh, para ma-estimate na rin nila kung halimbawang overweight sila, ma-estimate na nila kung ilang kilo. Ah, siguro kailangan ko mag-lose weight ng 5 kilos pa para ma-reach ko yung ano, required.
Ayan, oo. Hindi po mababangi sa mga tao dito, puro po kami approachable. Tsaka pwede pa kayo pumunta rito. Ulitin ko po ah, may pakape pa kayo.
May pakape pa dito.
Pwede kayo pumunta rito sa PRSU NCR para ma-BMI, ano tawag doon?
BMI.
BMI. Yung gagamitin machine po sa inyo sa BMI, sa talagang real McCoy o reality na recruitment process, same lang din po.
Same.
Kaya pwede po kayo pumunta rito sa PRSU NCR, mag-iwan lang po kayo ng valid ID nyo po dyan sa gate at i-entertain na po kayo dito para malaman nyo ngayon pa lang kung qualified po yung BI mo, kung pasok yung BI nyo para sa recruitment process. Di ba, ma'am?
Oo. Para kung overweight kayo or more than 26.5, makita nyo, ma-adjust nyo yung ano.
Ilang authenticate copies po ba ang kailangan sa mga requirements?
Maganda na sila, safe na yung 4 or 5.
Paano po kung kapatid yung illegitimate siblings pero hindi sila in my care?
Ah, pwede hindi na. Later on na lang.
Po ba ang karaniwang nadidisqualified sa medical? Meron ka bang knowledge, ma'am?
Ah, yung ear, yung mga butas ang butas ang eardrum.
May butas ang tenga. Yung nilalagyan ng ano, yung earrings ba yun?
Sa eardrum, oo. Butas yung eardrum. Hindi, yung loob. <laughs> Eardrum, sa eardrum.
Ah, yung sira na yung eardrums.
Sira ang eardrum.
Oh, ano pa, ma'am?
Tapos sa mata, sa medical, ayan.
Sa mata, sa medical, ano pa? Ang pwede lang mag-apply ulit yung ano, yung nag-fail sa neuro, after 6 months, pwede siya ulit mag-apply. Yan. Ito lang.
Neuro, ano yan, standard yan, 6 months up.
Paano po kapag ang nakaregister na name ng parents sa PSA ko ay iba o mali ang spelling ng pangalan? Ayan, maraming tanong, ma'am. Mga mali ang spelling ng pangalan ng magulang.
Pwede nyo naman yung ipa-correct. Oo, re-request nyo sa PSA.
Ang tagal yata mo.
May mga requirements yan. Nangyari, ang mother ko, ang na-experience ko sa PSA, late registration, walang record sa PSA ang parents ko. So, punta ako sa local civil registrar ng munisipyo, then sila na yung magpapasa sa PSA. But it took around 3 months. So, ngayon pa lang, may time pa naman, you can do it na.
Good morning, sir, ma'am. Tanong ko lang po kung pwede po ba mag-exam ng NAPOLCOM and Civil Service kapag undergrad ka po?
The views and opinions expressed by the hosts, vloggers do not necessarily reflect the official policies and position of this office, the NCRPO and the PNP.